Yan, mga katings, panoorin yung video na yan. Isang punong kahoy nabuwal sa malakas na hangin. So lumitaw yung box. So swerte sa may-ari.
May mga coins.
Kaguluhan kasi ng mga tao ang nakita sa ilalim ng matandang puno na natumba dulot ng malakas na hangin at pag-ulan kahapon.
Magandang araw, mga ka-TH. Sa video po natin ngayon ay ipapakita ko po sa inyo yung full video na mayroon po nakitang kahon sa ilalim ng punong kahoy. Ang kahon na yun ay nakuha or kinuha ng mga grupo ng mga tao at ngayon ay hindi na po alam kung sino ang mga taong yon. Kasi nga po, na-delete na po yung video, yung full video kung paano nila winasak o dinurog yung kahon na yon. Ngayon, may mga video pong kumakalat sa social media na nagpapatunay na mayroon po talagang kahoy na nabuwal dahil sa malakas na hangin at malakas na ulan doon sa Saging, Makilala, North Cotabato po ito nangyari. At ito yung mga video na nagpapatunay na mayroon talagang kahoy at mayroong mga barya na nakuha doon sa ilalim ng punong kahoy. Ito po, panoorin po natin para malaman nyo at makita at maintindihan nyo kung ano ho yung mga nangyayari. Kasi sabi nung iba, peke at hindi totoo. Fake news daw, pero may video po. Ito, nakuha natin mga video at nagpapatunay na totoo na may kahoy at may mga barya na nadiskubre sa puno kasi mayroon pong metal detector yung isa sa mga pumunta doon at ginamitan daw niya ng metal detector. Ayon po sa video na ating nakita at nakuha sa social media, mga ka-TH. At ito po ay patunay na totoo na mayroon pong ibinaon at iniwan ang mga Hapon noong nakaraang World War II, mga ka-TH. Ito, panoorin po natin yung full video at mag-enjoy po kayo sa video po natin ngayon.
Yan, mga katings, panoorin yung video na yan. Isang punong kahoy nabuwal sa malakas na hangin. So lumitaw yung box. So swerte sa may-ari. Sana makatanggap yung may-ari niyan. Kasi possible talaga kunin yan sa gobyerno. Kaya mga katings, yung makita nyo mga lumang kahoy, na mga matatanda na nga kahoy, mga katings, possible talaga nga mayroong treasure yan. Kasi yung mga Hapon kasi matatalino.
Mahitabo gahapon sa kakusog sa ulan, no? Ay kahoy natumba and then na sila nakita sa punuan sa kahoy nga murag naaday kini kuan May baraw daw, wala na babo na mo. Ay, nakita ng kahon. Sa tudang kahon daw.
May mga coins na nakuha.
Lah,
Diha o na kahon pilit nawala daw.
Wa ng kahon.
Ayun mga katits, na pakinggan nyo po yung sinabi ng isang content creator. Ang sabi niya po ay mayroon talagang ibinaon, iniwan ang mga Hapon na mga gold bar at ito ay nilagay sa kahon. Sa video po na inyong nakita, klaro naman na may kahon talaga, may square talaga na concrete, mga ka-TH. Ngayon po, ang karugtong niya ay ito. Mga ano po, mga barya. Ayon po sa balita. Ewan ko lang kung totoo ito, mga ka-TH. Hindi ko po alam kung totoo itong balita na to kasi ano lang po siya eh, short clips. Mababang ano lang po, mababang video at hinahanap ko yung full video nitong balita, pero wala po akong mahanap. Hindi ko pa nahanap ngayon pero hahanapin pa rin natin kung totoo ba itong balita. Ito po, panoorin din natin itong balita.
May mga coins na nakuha.
Kwento lang at hindi gold bars ang nakita na lumitaw sa nabuwal na puno sa barangay Saging Makilala, Cotabato kahapon. Pinagkaguluhan kasi ng mga tao ang nakita sa ilalim ng matandang puno na natumba dulot ng malakas na hangin at pag-ulan kahapon malapit sa Saging Elementary School.
Ayun, na pakinggan at napanood nyo po. Yan po ay balita. Hindi ko lang po alam kung totoo yung balita na yan kasi baka pinutol at inedit yung balita. Tapos para sabihin na totoo yung mga pangyayari. Pero sa video naman mayroon pong mga barya at mayroon pong mga tao doon sa nabuwal na puno. Pero hindi lang natin alam kung ang barya na yun ay ano po, ay galing mismo sa punong kahoy. Hindi natin alam. Pero yung mga nagsasalita, may metal detector daw yung naghahanap ng barya doon or ng gold. At yung mga tao rin ay nagsasabi na mayroon po daw mga barya. Hindi lang natin alam kung totoo yan. Ngayon, ito namang isa, mga ka-TH, ay isa sa mga video ay mayroon pong isang babae na nag-i-interview doon sa isa ring babae, sa mga tao na nandun. At pinatunayan din naman ng mga tao ron na mayroon talagang box. Pero hindi na makita, hindi na mahanap kung nasan na yun at sino ang kumuha at nagdala. Pero doon sa unang video natin, may makikita tayo na nagbibideo na parang selfie, nagsiselfie siya sa video, nakaharap sa kanya yung camera niya. Makikita naman talaga natin na mayroon pong box talaga. Ang hindi lang natin alam Kung totoo ba na may laman ang box na yon. Pero sa totoo lang, kung ako ho yung tatanungin, posibleng mayroon, posible ring wala kasi wala po tayong ebidensya. At yung mga barya naman ay posible ring totoo at posible ring hindi kasi hindi rin naman tayo ang nakakita at nandun sa mga pangyayari. Pero ang sigurado po, kung box talaga yun, yun po ay palatandaan na mayroon pong nakabaon sa ilalim ng punong kahoy. Ang tanong, gaano ba kalalim ito at gaano ba kalaki ang nakabaon doon, mga katits? Ito, panoorin po natin yung interview ng isang babae doon sa mga nakatira doon. At pakinggan po natin para malaman din natin kung ano ho yung sinasabi ng mga tao doon tungkol sa treasure box na na-discover, mga katits. Ito, panoorin natin.
Pero tinuod yun tong kahon nga gipost diha.
Diri to, diri.
Ah, diha.
Kana mo na ko na sa kahon.
Oh, asa na marong kahon?
Ambot lang. Kana gipulpog pa nila na.
Gipulpog na. Ah,
Ani ang kahon? Ha? Lalo pa jud.
Diha ni pilit di ana. Munang hulma. Oh, tama jud na hulma bitaw nga kahon.
Murag duda na ako portion anang dinha kay pakuba nila ana day. Kay katong sa una da kuba gikuba naman na no.
Oo.
Kami man
Taga diri jud ay kate.
Ko dili ko na grade 1 oy. Balay na mo diha. Dili ko na grade 1, dili ko na graduate kay 6.
Ah.
Ya kani sila kay
Gipulpog tama oh. Tinuod jud ay tong kahon. Abi na fake. Dili kay to fake.
Murag portion ng anang tanawa ra ko na semento.
Oh, tinuod jud ay dili siya fake, dili. Gani. Oh, nganong wala man Dapat ikaw unta to te.
Kita may nangutot no. Ay dili na mo. Si Joseph pa kana.
Pero ang akong pangutanan na ikahon.
Murag duda na.
Pero ang kahon wala naman gud. Wala naman gud. Missing na. Missing ng kahon. Missing na ang kahon.
Ang kalapad man gud niya, mura pud kalapad anang ano kana kana oh. Kana semento. Semento sa. Di gamay ra siya oy.
Ayun, mga ka-TH, napatunayan po natin sa video na to na mayroon talagang box concrete vault na nadiskubre sa puno ng kahoy, mga ka-TH. Ngayon, kayo na po ang humusga kung totoo ang mga balita na yan, totoo ang mga pangyayari na yan. Kayo na po ang humusga at kayo na po ang bahala kung kayo'y maniniwala o hindi. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at kung bago pa lamang kayo sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.